Sa mga manggagawat dalubhasa, sa mga tagapagtaguyod ng batas at lingkod ng bansa, isang mapagpalang araw sa inyo. Ang aking handog, ang panig ng sipag at ang panig ng talino. Ako itong Lakandiwa, nagbuhat pa sa Bulacan, buong galang na sa inyo'y bumabatit nagpupugay. Taglay ko rin ang pag-asang naway maging matagumpay, patimpalak sa bigkasang kung tawagin ay balagtasan. Paksang aking ilalatag, pakiwaring mahalaga, sapagkat nasasangkot dito bayan nating sinisinta, sa pag-unlad nitong bayan, puhunan ay ano baga? Sipag ba o talino, alin ang mas mahalaga? Kaya't inyong lakandiwa ay muling nag-aanyaya ng dalawang mambibigkas na mahuhusay at kilala. Ang hiling ko'y salubungin ng palakpakan ang dalawa, panig nilang ilalahad, suriin at magpasya.
Kapag baya'y umunlad, ang pagko'y pinupukol. Sa gobyerno at sa mga tao, sama-sama at tulong-tulong. Kung ang lahat ay tinatamad, bayan natin ano ngayon? Wala na ngang pagbabago, kabuhayay urong-sulong. Kasipagay puhunan natin sa lahat ng gawain. Maliit man o malaki, mahirap man ang gampanin. Kung ang kasipagay itatabit magmamaliw, maunlad na Pilipinas di natin masasalamin.
Ako nga ba'y inyong lingkod, isinilang na mahirap at ni walang kayamanang maaaring mailantad. Pamana ng magulang ko ay talinong hinahangad. Pamanang magtatanghal, puhunan sa pag-unlad. Sa gobyerno at lipunan, mga tao'y may puhunan na kanilang tataglayin habang sila'y nabubuhay. Ang talino'y nagbubuklod sa pambansang kalayaan, nagbibigay damdamin, makataot, makabayan.
Matapos maipahayag panig ng magtatalo, aming ihahanda tayog ng inyong talino. Bawat isa'y papalaot sa napapanahong isyo, kaya't inyong timbangin upang inyong mapagsino.
Sa tuwing may nagaganap na halalan sa ating bayan, sinusuring kandidato, may mga nagawang kabutihan. Kung anong kurso ang natapos ay hindi na inaalam. Kakayahan at sipag ang siyang pinag-uusap. Aanhin mo ang talino kung hindi naman ginagamit. Mga taong umaasa, lalo't sila'y magigipit.
Matalinong naturingan, tamad naman walang bait. Kawawang ating bayan, mga luha ang kapalit.
Tila nalimutan ng aking katalo, mga bayaning namatay na nagtanggol sa ating bayan ng laya ay makamtan. Kung di dahil sa talino, taglay nila nung araw, hanggang ngayon tayong lahat, alipin pa ng dayuhan. Mga naging presidente o senador at congressman, lahat sila ang talino ay di natin matawaran. Mga batas na ginawa at pinatupad sa ating bayan. Pinuhunan ay talino, kaya't sila'y naging gabay.
Sa dami ng matatalinong namumuno sa ating bansa, iba't ibang Iba't ibang pagpapasya maging paniniwala. Utos dito, utos doon, sila'y di gumagawa, kaya't laging nababalang kapakanan naming dukha. Samantalang kung masipag ang mga punong halal, sa problema at kalamidad, sila'y laging naririyan. Hindi na kailangang tawagin kung saan, sapagkat pagtulong nila, kakambal ay kasipagan.
Tila yata nalimutan nitong aking katunggali. Sa pagtulong ay talino ang gamit palagi. Pag mayroong kalamidad, manloloko'y nariyan lagi. Kaya't anong mahalaga, talino'y ipagbunyi. Matataas na gusalit, supermarket, public malls, flyovers, skyways, at iba't ibang komunikasyon. Lahat ng yan ay nagawa. Talino ang naging puhon. Kaya't bayan ay umunlad, biyaya'y tuloy-tuloy.
Sipag ang kailangan.
Talino ang puhunan.
Matalino nga, tamad naman.
Ang taong tamad, ginagamit ang talino para sumipag.
Sipag!
Talino!
Saglit ko munang pinipigil inyo itong lakandiwa, pagtatalo nitong dalawang mahusay na makata. Pagkat tila umiinit at kapwa di masawata, inilahad na katwiran nakatatak sa ating diwa. Ang talino ay siyang biyaya at kayamanang handog ng Diyos. Lagi nating nagagamit sa mabubuting gawat loob. Kasipagan at talino, pagsamahing walang tuos, kaya't dapat na magsanib pag-isahing lubos-lubos. Ang talino'y siyang utak sa balangkas ng paggawa, ang sipag ay siyang bisig sa planong binabadya. Kung ang isa'y mawawala, walang silbing magagawa, kaya't kapwa mahalaga, panalo silang kapwa.